Mabisang exercise para sa ating kamay, mawawala ang sakit, pamamaga, or ang ating arthritis. Ang hihilahin natin itong thumb palayo, dito, ito, at saka yan. Dito rin sa kabila, hilahin natin. Ang susunod ay, ayan, itutulak natin unti-unti, dahan-dahan. Pag lumagatok ang inyong mga buto, ibig sabihin, ang ating mga daliri ay pumapantay. Okay, gawin natin ito ng five minutes araw-araw, once a day, lalakas at mawawala ang problema ninyo sa inyong mga daliri at kamay. Mabisang exercise para sa